Ito yung meriendahan sa Montalban na mahigit sampung taon na. Talagang dinadayo nga ito tuwing hapon at pagpunta namin no, ang daming tao. Ito nga pala yung meriendahan ni Tia Auring.
Tao.
Sa edad na seventy-four, nalaman ko na siya'y namamalengke, nagluluto nitong mga kalde-kalderong merienda. At siya rin yung nagtatakal ng bawat order.
Da.
Kaya pagpunta nyo dito, makikita nyo busy-busy si Tia Auring. Tuwing one thirty nga pala ng hapon sila nagbubukas. At madalas pagdating daw ng alas kwatro, sold out. Alas tres ng hapon nga pala kami nagpunta at tingnan nyo yung dami ng tao.
Na. Bawat
Bawat araw, may iba't ibang meriendang available.
Ayan yung
Schedule tuwing Monday to Friday.
kaya
Kaya i-check nyo na yung schedule ng paborito nyong merienda.
pero
Pero yung lugaw dito at pospas na may sahog na dugo, available ito araw-araw.
available pangmasa nagre-range
Masa nga yung presyo ng merienda dito. Range lang ito from seven pesos to sixty pesos.
mabubusog
Busog ka nga dito sa abot kayang presyo.
yung
Araw nga pala na nagpunta kami, Thursday.
kaya
Merong spaghetti, lomi, palabok, palubog at palitaw. Sa palabok, pagdating namin ng three thirty ng hapon, ubos na yung special.
yung
Special kasi nila may toppings na bagnet. Pero itong nakain naming regular, panalo na.
ang lutong ron itong regular at mas
Lutong ng mga toppings na chicharon at ang saucy ng palabok nila. Regular palabok, fifty pesos. Yung special naman, sixty. Sarap nga tong palabok, lalo na lalagyan nyo ng kalamansi.
mainit
Init pa yung sauce ng palabok, kaya mas masarap kainin.
marami
Marami na rin yung serving nito para sa fifty pesos. Yung meriendahan nga pala ni Tia Auring nandito sa may Barangay Burgos. Pag nakita nyo yung Pares Retiro, abante lang kayo ng konti.
Pag
Tapos may makikita kayong street at ayun yung Buenviaje. Kung manggagaling naman kayo sa San Mateo Rizal, lagpas lang to ng bahagya sa Jollibee Montaña.
lag
At simula main road, onting lakaran lang at makakarating na kayo dito sa meriendahan ni Tia Auring.
ang sarap
Sarap nga ng merienda dito at ito pa yung isa naming tinikman, yung palubog.
etong
Itong palubog pala ay ginataang kamoteng kahoy.
at
Ito yung mga sahugo, may mais, sago at kamote. Ito pa yung isa naming binili, yung spaghetti.
malapot
Malapot yung sauce nito, matamis at hotdog yung sahog.
thirty-five at
five pesos lang isang order nito. Ito naman yung palitaw na twenty pesos, apat na piraso na. Solve nga yung merienda namin dito sa murang halaga lang.
kaya
Kaya sa mga taga-Montalban na naghahanap ng merienda, try nyo na dito sa meriendahan ni Tia Auring.